Another day, another discoveries na naman tayo. So, yun lang. Makwento ko, nandito pa rin po ako sa Cambodia. So, makwento ko kahapon, pagdating na pagdating ko ng airport ng Cambodia, sumakay ng tuk-tuk, tapos five dollars lang yon. Tapos, uh, pagdating ko dito sa hotel, uh, na thirty minutes yung biyahe, kasi malapit lang po ako sa Royal Palace. Kasi yun yung mga gusto kong puntahan talaga dito sa Cambodia. Bali ng pagdating ko ng hotel, bumili lang ako ng food sa labas. Tapos after no, naka three dollars lang ako. Pero napakadami ng servings. Busog na busog na busog na busog ako sobra. After no, naligo, tapos nahiga. Simula siguro before nine P M. So nagising na ako alas singko ng umaga. Tapos alas sais na ako bumangon, naligo, nag-ayos and everything bago ko humarap ulit sa camera. So yun lang, ang sarap ng feeling na enjoy ko yung mga lipad, yung mga pagod. And now, sobrang aga, seven pa lang. Pero seven thirty, lalabas na ako, maglalakad na ako para eight o'clock, nandun na ako sa mga pupuntahan ko. Magkakalapit lang yung mga tourist spot dito sa Phnom, uh, sa Phnom Penh. Uh, pero syempre yung init, yun yung, yun yung inaano ko weta dito, yun yung um, iniiwasan ko, yung sobrang init, no? Kasi nung Indonesia ka nga, isang araw lang naman ako naglakad, pero nangitim na agad yung ibang portion ng kamay ko dahil nga nakadress ako naglakad doon. So dito, um, yun nga, panlalaki pa rin tayong outfit, panlalaking damit pa din dahil hindi allowed dito ang L G B T community, hindi dito allowed. May mga bakla, no, na Cambodian, pero hindi allowed dito na porke turista ka, eh, magpapakabaklita ka. So hindi allowed siya dito. Um, kaya kailangan pa rin i-respect yung culture nila kasi medyo mahigpit po ang Cambodia, tsaka medyo, alam niyo yung pagpasok pala ng immigration, yung mga tao nakagasa, nakagano na yung mga tingin sa'yo. Diyos ko! Ay nako. Ayun nga, so kakatas ko lang maligo, kakatapos lang din natin mag-ahit ng mga sumpa, diba? Kung makikita niyo sa mga previous videos ko, may mga parang patubo na ako. So, isa yon sa mga strategy, no, para hindi ka magmukhang baklitang baklita sa immigration. Kasi kapag the more na nakikita nila na parang visible na, na nakita nila sa passport na male ka, tapos makikita nila sa personal na parang, parang babae na to. Mas maraming tanong, mas maraming kailangan gawin. So mas maganda na para lusot lang ng lusot, pasok lang ng pasok, wala kang poproblemahin para dire-diretso lahat ng mga plano mong tour. Eh, kung lalaki sa, ano, kung lalaki sa passport, show them na may pagkalalaki pa din, no? So, kung, mga, kung nanonood sa akin yung ibang mga part of L G B T, so paano yung mga mukhang babae na talaga, mukhang-mukhang talagang uh, Barbie-Barbie na itsura. So, Di ko alam. Bahala na lang. Mapatapat na lang siguro sa uh, walang init na ulo na ano, immigration officer. Kasi hindi lang po sa Pilipinas minsan naglalaro ang mga immigration officer. Minsan pati po sa ibang bansa. At mas nakakatakot kapag sa ibang bansa ka nalaro ng immigration. Kaya yun lang. So, mag-aayos na po ako para makarampa na agad. And tapos na ako maligo, mag-moisturizer ng face, mag-retinol, mag, uh, tawag dito, sunscreen. So, yan, watch lang tayo. Tapos, para naman, may, may, may mga binibili talaga ako sa Shein na mga cute-cute na mga, ano, earrings. Kasi nakik-, makik-, mapapansin niyo, di ba, mahilig ako sa mga loud na earrings. Kahit minsan tatambay lang sa plaza, di ba? Yung minsan dyan ka lang naman sa may asyenda, sa silang. Pero kung mag-earrings ako, di ba lagi, parang sobrang loud. Wala lang, gusto ko lang talaga yun. Kasi parang doon mo makikita yung ano eh, fememini. Basta, ako, kakagising ko lang, i-stressin niyo naman ako sa English. Check. So, meron ako mga binili ng mga maliliit na mga earrings sa Shein. So, may mga ginaganyan talaga ako mga eksena para, oh, di ba? Hindi masyadong ganun, pero may touch of pagiging baklita ka pa din. Pero hindi namang baklang-baklang malala, di ba? Tapos, hindi ako mag-aayos dito sa Cambodia, wala. Na kahit na ano. Doon na lang tayo pagdating ko ng Vietnam kasi may Vietnam naman ako nakalista sa tour ko ngayon. Moisturizer lang ng face, lip balm. Para hindi naman dry. Kasi ang init-init dito. Para hindi lang masyadong super dry. Ang labi na yarn. Mm. Diba? Para may touch of ano pa rin, kapaklaan. Diba? Lipstick pa lang, oich! Tsaka, konting taktak lang ng O two O two eh. Mm. Na lipstick, tapos nagagamit mo rin siya as ano, ah, uh, tsaka, ang gusto ko dito kapag ginagamit mo siyang ano, blush on, ano siya, makintab, yung basa, yung parang, parang pawis ka na, pero pak, naka-blush on ka, di ba? Mm. Ganun lang. Yan lang ang gagawin ko. Kasi for sure, ito mamaya, ano na to eh, tanggal na to.
Tanggal-tanggal na to later eh. Hmm. Diba? Alam mo yung nag-ayos ka pero hindi babastusin, hindi, alam mo yun, hindi ka sisigawan ng bakla. Charing. Sisigawan ng ganun sa kanto. Charing kanto talaga eh. Ano man yata ganun dito sa Cambodia. Pero yun nga, medyo may restriction sila pagdating sa uh, L G B T. Kahit sa Indonesia, meron din. Malaysia, lalo na sa Malaysia. Meron din. Pero yun lang. So, eto na po yung ayos ko. Ayusin ko lang yung hair ko. Nadamit na ako. Tapos, books. Let's go.